Uh, yan ang mga oras, no, adi kita mismo ha Barangay Health Workers Third uh, Annual Convention nga may uh, tema ini nga Barangay Health Workers, a partner of the community and guide for humanity uh, towards a healthy and prosperous uh, society.
Connect. Kasi in case lang po, mapirmahan, mapirmahan na po ni Pangulong Marcos yung P H W Magna Carta. So yung mga application materials po ay ang magiging basihan po yung P H W Connect Registry System ng D O H. Kung sino po yung nandun sa system, yun po ang makakabenepisyo.
So yan ay held, no, uh, February uh, fourteen, uh, twenty twenty-five dinhi mismo ha Tacloban Astrodome, Tacloban uh, City.
Sige po, i-present po natin yung ano, first slides.
So kanina, no, nakita nato dinhi ang uh, uh, bisita na bisita ha among uh, ano bisita nga third uh, annual uh, convention ha atong mga barangay health uh, workers, no, uh, one thirty-eight ka mga barangay.
I would just like to share the updates uh, that was presented to us during our online orientation in the central office. Yung first, ano po, first slide.
So nakita nato dinhi kanina hi Honorable Mayor Alfred uh, Romualdez.
Balik po tayo doon sa
So uh, hanggang ngayon ayan na, padayon pa ini, no, nagpapadayon pa gihapon ang uh,
uh, we have this Department Memorandum twenty twenty-four dash zero four seven six, implementation of P H W Connect and Toolkit.
ang among uh, programa. So amo yan na ang uh, sitwasyon dinhi mismo may part han uh, Tacloban City Convention Center.
Before, ang tawag po is National P H W Registry System. Pero ngayon, kasi gusto na, gusto na.
Ako, nalilipay ako na nagkirita kita because uh, it's been a while. Uh, alam niyo naman dito sa Tacloban, uh, kayo ang frontliners. Maraming pagsubok talagang dumaan sa atin. Uh, kalalampas lang nitong pandemic. Pagkatapos eh, meron pang mga susunod na challenges. Hindi lang ho dito sa Pilipinas, sa buong mundo. Um, we are carefully uh, watching now because, of course, the United States has a new president and their new policies. At uh, nag-withdraw na sila sa W H O. So may mga programa, may mga ayuda o tulong sa Pilipinas na medyo madidelay or pinag-aaralan at uh, huminto. So these are additional challenges for us. But I would like to say I'm very happy that uh, all of you have remained resilient and uh, making our city a very uh, safe place and haven. Alam nyo, talagang uh, nalilipay ako because, you know, ako kinikwento ko yan kay Presidente at uh, sa kanila, kay, lalo na kay Speaker, na dito sa Tacloban, halos hindi lang Taclobano ng mga pasyente natin at mga talagang tinutulungan natin, madalas galing pa sa mga ibang lugar. Dahil tayo ay capital ng uh, region, kaya talagang uh, nakukurian kita kay Damo talaga mga tao. That's why I'm happy that uh, even the Tingog Party List is pushing for hospitals and uh, medical facilities in the island of Samar para naman mabawas-bawasan rin yung burden natin dito sa syudad. So, talagang papasalamat ako sa inyong lahat. And uh, of course, uh, the D O H and uh, as well as uh, Doktora Casal, last term na. Ako, papunta na ako sa last term. Alam mo, tinitignan ko, alam mo, fifteen years na akong mayor, pero tinitignan ko, eh, wala pa naman tumatanda sa inyo. Pareho pa rin ang mga itsura nyo. Ha? Lalo na pulang-pula. Anyway, uh, third annual convention. Uh, this is a very fruitful uh, event. Uh, hingi lang ako ng paumanhin sa inyo dahil alam mo, pag Valentine eh, maraming humihingi sa akin ng mass wedding. Kaya pagkasalita ko, tatakbo muna ako dun sa City Jail because magkakaroon ng mass wedding dun, uh, <clears throat> which we're going to do, which we do actually every Valentine. So, thank you. Nalagay po dito, inspirational message. I'm supposed to inspire you. Actually, it's the other way around. You inspire me to be your mayor because of the things that you've been doing in our city. So please keep it up. And God bless you always. And uh, congratulations for your uh, convention.
Tikang ha ato namumutangan ang may part ha na Tacloban City Convention Center, Mang Ted Tomas para ha programa nga Atas Abante ha Radyo Abante S J T V Tacloban.
Courtesy of barangay health workers. Ibig sabihin po, yung mga registered and or accredited na B H W lang po ang dapat include natin doon sa new system. And then, uh, under Section six rule